Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share para updated kayo sa i-upload kong mga videos. Magaganda ang i-upload kong mga videos dahil ito ay informative, educational and interesting to watch. Nakakamangha at madaling maunawaan ng lahat. Marami kayong matututunan dito. Maghahatid sa inyo ng kaalaman at edukasyon. Huwag bibitiw, manood at makinig sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa kasong isinampa ni former Senator Antonio Trillanes laban kina Harry Roque at Banat By. Ang Quezon City Prosecutor's Office ay naglabas ng subpoena para kay dating presidential spokesperson Harry Roque at vlogger na si Banat By, na ang tunay na pangalan ay nakalista bilang Byron Cristobal, para sa mga reklamong libel at cyber libel na inihain ni dating Senador Antonio Trillanes the fourth laban sa kanila noong nakaraang buwan. Sinabi ni dating Senador Antonio Trillanes na nailabas na ang subpoena para kay dating presidential spokesperson Harry Roque at pro-Duterte vlogger na si Banat By para sa libel at cyber libel charges na isinampa niya laban sa kanila noong nakaraang buwan. Bukod kina Roque at Banat By, na ang tunay na pangalan ay nakalista bilang Byron Cristobal, nagsampa din si Trillanes ng mga kasong libel at cyber libel laban sa isang Guillermina Barrido at ilang executive ng Sonshine Media Network International dahil sa paglalathala ng isang panayam kung saan paulit-ulit na sinasabi ni Barrido na sinubukan ni Trillanes na kumbinsihin at sinasabing binayaran siya para maging pekeng saksi laban kay Pangulong Duterte noon. Nauna nang sinabi ni Trillanes na ang kanyang desisyon na magsagawa ng legal recourse ay matapos ang patuloy na online attacks at ang pagpapakalat ng mga maling akusasyon ng nasabing mga personalidad at media entity laban sa kanya, partikular sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang mga taga-A S I G ay nagsasagawa ng mga paunang pagsisiyasat upang matukoy kung may posibleng dahilan upang maniwala na ang isang krimen ay ginawa ng mga respondent. Kung may probable cause kung mahahanap, ang mga kaso ay maaaring dalhin sa korte. Ayon kay Harry Roque, walang balita tungkol dyan. As a matter of course, a subpoena is issued to provide us a copy of the complaint, so it's a novelty only to someone like Trillanes na walang alam sa batas. We will file an answer in due course, including countercharges for all his acts of disloyalty to the Republic, ani Roque. Trillanes alleged that Roque, Cristobal, na kilala rin bilang Banat By, Ilang host ng Sonshine Media Network Incorporated at iba pang social media accounts na sumusuporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ang pinuntirya siya ng mga maling akusasyon. Sinabi ni Trillanes na ang mga pag-atake laban sa kanya sa mga social media platform ay may kaugnayan sa mga alegasyon na ibinenta niya ang Scarborough Shoal sa China. Inalis ng Office of the Ombudsman noong twenty seventeen sina dating Pangulong Benigno Aquino the third at Trillanes sa pagtataksil at paniniktik dahil sa pakikisali sa back-channel negotiations sa China para resolbahin ang Panatag Shoal standoff noong twenty twelve. Naghain din si Trillanes ng mga reklamo sa National Bureau of Investigation laban sa sinabi niyang pro-Duterte troll accounts sa TikTok at X. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.